Iniwan ka ba ng karelasyon mo at gusto mong bumalik siya sa'yo? Pwes, pagising mo sa umaga, kahit anong araw ay pwede mong gawin to. Mag-focus. So, ang kailangan mo lang ay pulang ballpen. Mag-focus, kunin ang pulang ballpen. Sa ilalim ng daliri, ng lahat ng daliri ay maglagay ng star. So, halimbawa, ito yung inyong kamay. Lahat ng daliri nyo, lagyan nyo ng star. So, ayan. Ganyan. So, lagyan ng star lahat ng daliri. Yan. Pagkatapos, ilagay din ang kanyang pangalan at birthday. So, at lagyan din ng star sa simula ng pangalan, sa dulo ng pangalan, at sa itaas ng pangalan. So, halimbawa, ang pangalan niya ay Juan Cruz. Yan. So, lagyan natin ng star sa dulo at sa taas. Tapos, ilagay din ang kanyang birthday. So, sa simula ng birthday, halimbawa, December 21, lagyan nyo rin ng star yan. December 21, 1986, lagyan nyo ng star sa magkabilang dulo, sa simula at sa huli, at sa ilalim. Yan. Pagkatapos ay kuyumin ang palad, banggitin ang pangalan at kahilingan. Halimbawa, Juan Cruz, so ano yung birthday niya? December 21, 1986. Saan ka man naroroon ngayon ay maaalala mo ko, mamimiss mo ako ng labis at ibabalik mo ang dating tamis ng iyong pagmamahal at walang makakahadlang sa iyong pagmamahal sa akin. Babalikan mo ako at magsusumamo ka na tanggapin kita ulit. Mag-uumiyak ka na magbabago at di na ako sasaktan. Ako na ang ipaprioritize mo bago ang ibang tao at ibang bagay. Marirealize mo na di mo kayang magalit ako sa'yo at mawala ako sa'yo. Magsusumamo ka na patawarin kita at ibabalik mo ang dati. Di mo na ako lolokohin, di ka na titingin sa iba at ako lang ang mamahalin mo habang buhay. Bibigay mo na uli ang buong atensyon mo sa akin. Sobrang mamimiss mo ako ngayon. Ngayon mo marirealize na di mo kayang mawala ako sa buhay mo. Di mo kayang iwan ako, di mo kayang saktan ako, di mo kayang magmahal ng iba, di mo kayang mabuhay nang wala ako. Kaya't makikipagbalikan na sa akin. So sabihin ang inyong kahilingan ng 7 times. So pwede nyong baguhin ang kahilingan, pwede nyong igsian, pwede nyong dagdagan. So depende sa inyo kung ano yung nasa loob nyo, kung ano yung nais nyo, kung ano yung kahilingan nyo, yun ang sabihin nyo. So sabihin ang kahilingan ng 7 times. Pagkatapos ay hipan ang iyong palad. So hipan. Ganon, hihipan natin. Yon. So gawin to kahit anong araw, basta pagkagising nyo. So habang hindi tumatalab, gawin nyo araw-araw tuwing pagkagising nyo. Hanggang dyan na lamang, sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Actually, may mga positive na feedback na tayo sa ritual na to. So, sumampalataya lamang na matutupad, gawin ng buong konsentrasyon, ng buong pagmamahal, ng buong paniniwala para tumalab ang anumang ritual. Maraming salamat at sana makatulong sa inyo ang ritual na to para bumalik ang inyong partner or minamahal. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!